Mga lods, umaga na. Inom tayo ng nilagang pinakuluan ng dahon ng guyabano, mga lods. Ayan o. Gamot sa mga sakit-sakit sa katawan. Ito oh. Nilagang dahon ng guyabano para sa lahat ng sakit, arthritis, high blood. Ayan mga lods, nilagang dahon ng guyabano, karnaba in Bisaya. Thank you for watching.